Hindi tumigil ang pagpatak ng ulan dito sa San Mateo, Rizal sa gitna ng hagupit ni Bagyong Enteng at ng Habagat. Kaya naman ang ilang lugar dito inabot ng hanggang dibdib na baha. Pero unti-unti na itong humuhupa kaya naglilimas na ang ilan. Ayon sa mga residente na nakausap namin, mahirap ang kanilang pinagdadaanan kahit sanay na silang lumikas. Ang huling paglikas nila, isang buwan lang ang lumipas o nung tumama ang Bagyong Carina.
Eh, lagi na lang ho kasi kami inaabot ng tubig. Eh, wala naman ho kami maano kasi syempre alam niyo naman po kami, nagtitinda po lang kami ng tinapa. Kasi ma'am, kung sa lilipat, mahal po ngayon ang paupa.
Pag alam ko na po na umaano na yung ilog, umaapaw na, umaalis na kami mag-iina. Yung mi yung mister ko na lang po yung naiiwan yun para i-ano na lang po yung mga gamit.
Malaki po ang tubig, ma'am. Yung halos po yung mga tao nagkukumahog para lumikas po dito sa eskwelahan. Takot na po ako eh kasi dahil nung Ondoy po, natrap po kami sa bahay. Mm, tsaka itong Carina po, ang laki po, nakakatakot po talaga.
Nasa tatlong daang pamilya ang nasa evacuation centers dito. Ayon kay Mayor Omi Rivera, itong baha ay dahil sa malaking volume ng ulan at mga basura.
Bumagal ang takbo ng mga tubig nando sa mga mga creeks, ano, yung mga sapa, yung mga drainage systems. So basura pa rin.
Samantala, bumaba na rin yung tubig sa San Mateo Batasan Bridge. Umabot ito hanggang nineteen point six meters kaninang umaga, pero nasa eighteen point six meters na lang as of two fifty p m. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.